Mga O F W dito, is this your first time renewing? Hindi po.
First time.
First time nyo po nag-renew.
Yes.
Pero alam nyo naman po yung proseso, tama ho, na kailangan mag-enroll talaga. Kailangan may certificate kayo.
N C two. Yes po.
N C two, ano?
Yes, sir.
Okay. Oh, so ngayon, paano nyo nalaman tong Belfast Review Center na to?
This is uh, from uh, search from online, right? So we make some uh, uh, idea na saan kami pwedeng mag-caregiver, health, uh, healthcare uh, with N C two. So lumabas doon na sa viewing naman is maganda naman yung ano nila, yung patakaran nila. Is Belpas, Belpas po yung lumabas. So sumubok po kami dito mag-enroll kasi marami naman pong estudyante na naka, nakapagpatapos tapos naka N C two po, sir.
Okay.
So ang amin lang po, sir, ngayon, kasama ko yung mga kasamahan ko, ang Belpas uh, Center Reviews, hindi, uh, nag-close po sila.
Okay.
So nag-close po sila uh, actual po, may nag-actual po ng uh, June twenty-eight. So sa, sa akin po, sir, ano, wala po silang memorandum order.
Okay.
Bakit sila nag, uh, nagpapa-enroll na ang Belpas po ay magko-close po? Ang akin po, after ng graduation, doon po na, ano, na ang Belpas po uh, magko-close daw po, sir. So ang akin po, maglagay, uh, hindi po sila nag, uh, uh, nagkaroon ng memorandum order para i-public nila, para mga estudyante maintindihan po.
Okay.
Kaya po yung mga estudyante ay naghahabol po sa certificate nila kung paano to kasi po ang review center po ay nag-close.
Magkano ang tuition dito sa isa para sa course ng caregiving?
O F W po ako, sir. Yung isang course po, sir, na seven thousand five hundred po.
Okay.
Tapos, nag-offer po sila ng T O R. Inoperan po kami na thirty K po.
Bibigyan daw kayo ng transcript na nakapagtapos kayo.
Oh.
Okay. An- anong kurso daw yon?
Tapos iba pa,
Anong kur- anong kurso?
ano, caregiver o nursing assistant.
Ah, so mas mataas na course pa, for thirty thousand.
Opo, iba po yung, iba po yung tuition ng nursing assistant. Nursing assistant yung tuition po, seven thousand five hundred po. Tapos yung, yung caregiver, eight thousand.
Ano po ang tinake nyo dito? Yung caregiver, yung caregiver.
Dalawa po sa akin, sir.
Dalawa ang tinake nyo. Te- ah, nursing assistant plus caregiver, N C two.
Opo. Opo. Opo, sir.
Kayo po. Pare-pare.
Sa, sa team building naman po ako.
Okay. So more or less, iba-iba ang tinake nyo pero nasa ganun ng presyo, seven five, eight thousand.
Yes, sir.
Okay. Tapos ang in-offer na thirty thousand daw, ah, bibigyan, tra- bibigyan kayo ng ah, transcript na parang tinapos nyo yung kurso talaga.
T O R lang po yun.
Tama po ba ang pagkakaintindi ko?
Yes, sir.
Pero hindi nyo a-attendan yon?
Hindi po.
Ah, hindi daw. So, ano?
Sarado na po yung Belpas, sir.
Ah, hindi, yung kung, kung let's say tinake nyo yung thirty thousand na yun, magkakaroon kayo ng transcript para sa isang kursong hindi nyo tinake. Tama ba? Tama ang pagkaka...
Yes po, hindi complete po yung ano niya kasi nag-close. Then,
Okay.
Yung, yung training nyo, gaano katagal yan? Yung mga session na, yung seven five, ilang araw yan?
May one month po siya na online and then five days na actual and then one day po para sa assessment.
One month. Okay. Okay. Okay, parang yun ang pinaka-exam nyo.
Yes, sir.
Pagkatapos po noon, graduation na.
Yes, sir.
So nagkaroon kayo ng graduation, binigyan kayo ng mga certificate, tama po?
Yes, sir.
Yes po.
Ngayon po, paano nyo ho nalaman na peke pala ang mga certificate na binigay sa inyo?
Ah, sir. Nagpunta po ako mismo po sa main po ng Laguna ng TESDA. Doon ko po kinonfirm yung certificate po nila is not credited po ng TESDA. Mayroon na rin daw po nag-complain at yun nga po si Sir Joseph Chavez po yung nandoon.
Okay. Pang ilang batch na kayo, if you know?
Ah, sa batch ko po is seven.
Pang ilan na kayo?
Ako po, batch five.
Nag-complain kasi po siya, sir, ano, ah, sa pangako po kasi ang doktor saka nurse po ang aate ng team building. So nagbayad po siya ng one five. So ina- tinanong niya po sa akin bakit wala pong dumalo sa ganun, nag, sa one five na halaga. Sabi ko, hindi ko din alam, hindi ko ma-explain kasi hindi naman ako ang director. Ah, ah, hindi din ako ah, academic director.
Mister Joel, magandang hapon po.
Yes po, sir. Good afternoon po.
Apo, ah, Mister Joel, si Attorney Elaya po ito ng Wanted sa Radyo, sir.
Yes po, sir.
Sir, kayo ho ang owner ng Belfast Review Center?
Actually, sir, lima, lima po naman kami may-ari niyan. Ano?
Kas- Apo, pero corporation, ano po ba yan?
Hindi lang naman po ako. Kaya lang po, sir,
Corporation po ba yan, sir?
and hindi, ang bali nakasole proprietor po sa akin, sir.
Okay, sir. So kayo nga ang owner.
Ah, yes po.
L- On paper, kayo ang owner.
Ako. Yes po, sir.
Okay, sir. Andito po ang isa, ilan sa inyong mga estudyante, sir, nagrereklamo na nag-enroll sila sa inyong review center. Na apparently, yung certificate na inisyu nyo, eh hindi naman po pala totoo.
Yes po.
Ano ho masasabi nyo dito?
Totoo naman po yan. <clears throat> So, original po yan. Yan po yung aming certificate na ini-issue sa kanila.
Okay? Pero sir, the problem is, you are not accredited with TESDA. Tama po ba?
Ah, <clears throat> yes, sir po. Kaya po hindi naman po yan, ano sir eh. Ah, nakaano lang po siya. Kumbaga, um, attendance lang po siya. So katunayan lang po siya na sila po ay nag-review sa amin. <clears throat>
Para saan pa to? Para saan pa ang binayad nilang seven five kung hindi na rin pala nila magagamit? Attendance lang naman pala to, sir eh.
ang, ang, ang ano lang dyan, sir, is ah, katunayan po sila po ay nag-review. Ang, ang ano lang naman po namin dito is review lang po talaga. A- aware naman po sila lahat yan.
Yan po yung ano, yun yung isa.
Aware sila, sir, na hindi nila magagamit ang certificate? Magbabayad sila ng libo-libong piso?
No, sir. No, sir. No po, sir. No, sir. No, sir. Aware sila po, sir, na magagamit nila yan. Pwede nilang po nilang i- i-present yan.
Saan nila pwedeng i-present, sir?
Sa, kung sa employer, sir, kung uh, hanapan sila ng ano, sir.
Pero sir, alam nyo naman ang mga nag-a-apply sa inyo, eh, ba- mga balak maging O F W, tama po?
Yes po, sir.
Eh sir, pinapaniwala nyo sila na kayo ay registered. Ang ibibigay nyo certificate sa kanila ay magagamit nila para sa mga papel nila.
Sa mga magiging future employment nila.
Ma'am, gusto po namin, gusto po,
Yes po, sir.
Pero sir, the problem is, eto nga, hindi tinatanggap sa TESDA kasi hindi, you're not ano naman, you're not uh, registered. Saan,
Like what I said, sir, kami po ay isang review center. Hindi naman po siya training center. Review center, sini- nire-review lang po namin sila dun sa kanilang ano, ah, sa N C, sa pag-take ng N C two.
ano ang pagkakaalam nyo dito sa yung sa mga i-issue nila ng certificate na to?
power naman.
Doon po sa mga bawat pirma po is magkaiba at saka style po ng certificate. Doon po ako nagtanong. Pero hindi po ako sinagot ni Sir John ng ayos.
Yung academic director.
Pero yung tinanong ko po siya, nirespeto ko po yung pagtatanong ko. Pero ang sagot niya po, ma'am, tinanggal niya po ako sa G C and then block niya po ako sa account niya.
Binalak.
Paano ko po mahihingi yung kasagutan sa mga tanong
Sino nag sino nag-block?
Sir Jun.
ko?
Si?
Sir John Poranda,
Si Sir Jun. Pati po yung ano, ah,
Sino si Jun Foranda?
yung may-ari din po ng...
Kaya ah, kasama rin.
License, license.
saka sir, ano sir, yung academic director din po sir. Kada i-message po sir, di na sana hahantong sa ganito kung sasagutin yung mga estudyante at ihaha, ah, ano po sir, kakaharapin niya po kami. Ang ano lang po sir, pag nag-message po sa kanya, direct ano po, block po. Pagkatapos namin magbayad ng maayos, syempre sir, right po namin mag mag-ano sa kanya, mag-complain po sa kanya para saan po yung ano namin, certification po namin. Kasi siya po ang pandi, pa ano,
Ano ba ano ba ang advertisement nila na pwede ka mag-training dito?
opo.
Sabi po kasi nila, sila po ay, ano po, connect po sila sa part.
Okay.
Ikilala po yung part. So, syempre, isa rin po yan sa
As a training as a training center.
Opo.
paniniwala naman namin na,
Nag-imbestiga po sila sir na hindi po, di pala po ano, sister company.
Apparently hindi.
yes, para mahikaya sila ng estudyante.
So, hindi. Oh, bakit nila sinabi na connected sila sa park? Ano ang
Para makahikayat sila ng estudyante.
na ibig sabihin they are training center as well?
Yes.
Po. Hindi lang po estudyante na person dito po, sir, for N C R sir. Marami pa pong O F W na ginagawa po nilang class online.
Marami po.
Pumasok kayo sa dito sa Belfast Review Center thinking na kapag natapos niyo yung kurso nila, eh magagamit niyo ito for your employment. Tama po ako?
Yes po sir.
Yes po.
And other students as well sa tingin niyo?
Opo, meron po sir, marami
Yes po.
Ilan ba kayo sa grupo niyo?
po. Marami po sir.
Para?
Sa, sa seven, sa batch seven po sila is more than uh, almost one hundred po.
seventeen. Ito kasi po sir, oh, yung tinanong po siya, yan po yung director po namin. Yan yung sa tatan, yan daw po ang sasabihin po namin.
Nasa Canada.
Ayaw po namin magsinungaling ng ganyan.
Attorney Edward, magandang hapon po.
Ah, magandang hapon po, Attorney. Ah, si Attorney Arriba po ng B P L O Biñan po.
Opo. Yes po, Attorney. Uh, confirm lang po sana namin, Attorney, no, kung uh, Belfast Review Center is registered.
Opo. Ah, sir, as per our records po, ang Belfast Review Center ay ah, rehistrado naman po ah, since ah, January nine, two thousand twenty-three. Pero sila po ay rehistrado po bilang isang review center.
Okay. Re-
So kasi magkaiba po kasi ang re- ah, registration bilang isang review center at training center.
Opo.
So, opo, kanina nakikinig po din po kasi ako. Ah, we are willing po, if ever, to investigate kung ano po talaga yung representation nila sa kanilang mga estudyante na kung sila po ay actually nagpe-perform or ah, Nag-ooperate bilang isang training center at uh, dahil wala po yon sa kanilang re- ah, registration, agad po namin silang ipapasara if ever pagkatapos po ng investigasyon na sila ay nag-ooperate as such po.
Ah, apo. Ah, attorney, ah, clarify ko lang po, ah, confirm, confirm ko lang po sa kanila.
Opo.
Meron na ho bang notice na nag-close ang, ang Belfast sa tanggapan po nila?
Wa- ah, wa- as per our records, ah, attorney, ah, ah, ongoing pa rin po kasi ah, ang ah, hanggat hindi pa po nagko-close ang ating taxpayer ng ah, kanilang negosyo dito sa B P L O, ang assumption po ng ating opisina ay operating pa rin po ang kanilang negosyo. So operating pa rin po sila since January nine, twenty twenty-three po, attorney.
Ma'am Marites?
Hello po, good afternoon po.
Apo, ah, magandang hapon po, ma'am. Ah, narinig niyo naman po siguro yung discussions kanina regarding Belfast Review Center.
Gandang hapon po.
Um, ka- ah, confirm lang po namin, ma'am, may meron po bang registered na Belfast Review or Sharp Mind Educational Review Center sa TESDA to give, ah, to give these kinds of training?
Opo. Wala pong nakaregister na TESDA Technology Institution sa pangalan po ng Belfast.
How about po, ma'am, yung Sharp Mind?
Wala din po.
Wala rin po. Okay. Kasi ma'am, ang nangyayari po dito, pinapalabas nila, ma'am, na ang certificate nila, eh, ito nga, ayan, no?
Opo.
Kasi ito, yung certificate nila, may seal pa nila at ang mga, ang mga nabiktima na ito, yung mga naging enrollees nila, eh napapaniwala po sila, ma'am, na yung makukuha nilang training dito, pagkabayad nila, pagkatapos ng kurso, eh pwede po nilang gamitin, ah, sa ano, sa, sa kanilang application to become an O F W.
Opo.
Ano ho ba ang pwede nating gawin against Belfast for this?
Sa katunayan po, attorney, noong March of this year, meron na pong nakarating sa amin tungkol sa Belfast Review Center.
Apo.
Since ang Belfast po naman, pag review center po yan, hindi, hindi po inire-register, inire-register yan sa TESDA. Ang nire-register po sa amin ay yung magpo-provide ng skills training.
Apo.
And so, through our regional office, ay nag-conduct po ng investigation, tiningnan po yung kanilang mga post po sa Facebook at nakita doon na parang may himig na ginagamit nga nila yung pangalan ng TESDA base po dito sa dokumento.
Apo.
So nag-issue po ang ating regional director ng memorandum sa amin dito sa Provincial Office of Laguna na mag-issue po ng cease and desist order sa Belfast Review Center.
Mm. Ma'am,
So ang atin po namang, opo, nakapag-issue po ang P O Laguna po ng cease and desist orders pa nila during that time.
confirm. Oh, buti at least may notice na, no? Kaya yata nagsarado because there is already there is a notice like that.
Opo.
Red flag.
Ah, pero yun, ma'am, i- iping ko na lang din kayo na meron ngang may nangyayari na, ayan, si Sharp, nagpalit na yata ng Sharp Mind.
Opo.
Sh- Sharp Mind, baka po pwede nyong i-look into Kasi same scheme yata if I'm not mistaken.
Opo, opo.
Ano? Kasi ito may mga certi...
Opo, titingnan po natin, attorney, kung nasa province po siya ng Laguna.
Apo.
Opo.
Okay, thank you, thank you ma'am. Ay, dito y- actually parang same address yata.
Opo.
Ano, different address.
Caloocan yung sir.
Caloocan yung Sharp Mind. Sige po, ipapasilip din po namin sa Caloocan. Pero Caloocan po pala siya apparently. Pero kasi ang mga certificate niya, ma'am, you know, parang mga skills training siya. Like th- this one, nakalagay dito sa skills training ni Miss Shirley, Shirley Villarante, eh, caregiving. Training seminar workshop in caregiving. It's not...
Kung yan po ay legitimate na inisyu ng isang legitimate na training provider po ng ating ahensya, ay ang mga pangalan po nila ay makikita po sa database na sila ay nag-enroll at nakagraduate po sila ng caregiving.
Apo. Apo. Pero dahil nga po hindi rehistrado ang Belfast, eh hindi ho sila, wala ho sila sa database.
Opo. Mm-mm. Opo.
Yes.
Yes.
O, opo, yun nga po. Yun po ang masaklap dyan.
Maraming salamat po, Ma'am Marites. Balik lang po kami kay Attorney Edward ng B P L O.
Opo.
Maraming salamat po sa assistance nila, ma'am.
Attorney, uh, uh, upon checking po, wala po yung, ah, wala pong registration
Hindi naman po, aware.
Apo.
sa atin yung Sharp Mind.
Hindi naman.
Hindi po.
Apparently, apparently I just uh, I just saw a document now, attorney, na sa ano po pala siya, sa Caloocan City po pala siya. So maybe we'll have this ano na lang verified
Opo.
Hindi po.
there.
Hindi.
Yes po. Pero attorney, uh, uh,
Wala po.
Pero magagamit daw yung certificate.
uh, habang pakikinig po na narinig po natin na merong cease and desist po ang TESDA, we will coordinate with them para po at least may basis po kami sa agarang pagpapasara po ng negosyo na Belfast if ever they are still operating, para wala na pong madagdag na mga ah, maluloko if any po yung ate, yung negosyo pong pinag-uusapan po natin ngayon.
Yes po. Maraming maraming salamat po sa sa assistance na ibibigay niyo sa amin, Attorney Edward. Para nga kasi naloloko yung mga kababayan natin na gusto lang naman gusto lang naman lumaban ng patas.
Yes po, apa. Tama po, attorney.
Apo. Thank you, thank you, Attorney. Mabuhay po kayo.
Salamat po, salamat po.
Okay po.
Umuwi po akong distress. Nanghingi po ako ng tulong sa O- O W A para magsimula po ako habang naghihintay dito sa Pilipinas. Yung nakuha ko pong twenty K, yan po yung ginamit ko mag-aral po ng caregiver.
Apo.
Kaya kung pwede po sana matulungan niyo po ako na kung pwede maripan ko po yung pera ko dahil wala naman, useless din naman.
Apo.
Di po ba, sir?
Actually, sa totoo lang, ah, sayang ang pera, sayang ang oras.
Up.
Yan po sana yung gamitin ko pang start pang negosyo. Totoo po yan, na-interview po ako sa O W A.
Apo.
Pero pinangas ko pong gamitin mag-aaral ng caregiver para po in case na gusto ko po ulit bumalik ng ibang bansa at iyan po ang gagawin kong apply.
Mm-mm.
Pero useless po, sir eh.
Apo. Since marami kayo,
Yes po.
Yes po, sir.
pwede siguro natin ilapit sa N B I kila Attorney, kay Attorney, yeah, oo.
Si Hian.
I, ilapit namin kayo. Lahat ng naging estudyante ng Belfast Review Center, pwede.
May, excuse, sir. Yung isa, yung apat ko po estudyante po, sir. Bilang bilang nag-ano ko ng assist mga kasamaan ko O F W po, sir. Na hindi na po sa Belfast po, sir. Sa Sardmine po.
Pwede rin yan. Isama na rin natin yan.
Oh, kasi, oh, pareho lang po, sir.
Kasi alam naman na natin na pareho lang. And there is a there is a chat here na ayan, sinabi nga na ah, bakit hindi na Belfast?
Oh.
Formerly Belfast pa din po. Nag-change lang ng name kasi need to change the address na lang. Yeah.
Yes, yes nga, sir.
Okay. Sige.
Oh, tama po, sir.
Ah, siguro, ang gagawin natin is we, you, lahat ng mga estudyante ng Sharp Mind ngayon at lahat ng estudyante ng Belfast, sama-sama na kayo. Then papas, papatulungan namin kayo mag-file sa N B I for ano, ah, estafa.
Excuse me, sir. Kailangan din po namin makausap si Sir Joseph ako, eh, about yan, yung
Sir Joseph.
Siya po kasi yung ano,
academic director po namin. Kasi siya po ang siya po ang foundation, ah, siya po yung academic ano namin, director po namin sa Belfast.
Oh, hindi. Ang sasabihin niya lang naman kasi dyan is that this is just a certificate na natapos nyo nga yung seminar, ganyan. The problem is, naniwala kayo na pwede nga itong gamitin or mapapasok kayo sa database.
Mm.
Apparently, hindi.
Ma'am, sa akin po, ma'am, ah, as a president po sana, ma'am, uh, kausapin, try, I will try to call yung, yung mga aming partner po, ma'am, ano po. Ka- da- kasi po, ma'am, ako po as a president, tinanggalan din po nila ako na, ma'am, ng ah, decision making.
Yes. Yes.
Ano po, tatlo po kami, tatlo po kami, ano, ma'am, ang tinanggalan ng decision na hindi na makapag-decide. Ano po, for me as a president, gusto ko, ma'am, maging maayos ang mga estudyante namin. Yes, sir.
Willing to refund ba?
Ah, sa akin, sir, walang problema. Talagang ako, sir, is willing to refund talaga sa mga estudyante namin. The problem is wala po sa akin yung pera, hindi po namin hawak yung pera.
Yes.
Ang may hawak po ay
So willing but willing but cannot.
ang hindi, sir. Ah, nasa yung na kay Sir Joseph Chavez po kasi yung ano, sir, yung pera.
yes.
Pera po, sir.
Lahat po namin.
Tama.
Tinakbo ho ba?
Na, which is yung po na, nasa Canada po siya
Tinakbo ho ba yung pera?
Nasa Canada po
ngayon.
Yan.
siya ngayon.
Tumakbo na.
Yes, hindi po.
Part, partner niyo po siya supposedly.
Parang gano'n lang. Yes, sir.
Kasi pumutok na yun.
Siya po, ka- siya, actually, sir, tina,
Kasi pumutok na, nalaman na yung ginagawa niyo. Kaya inisyuhan na kayo ng cease and desist, tama ba?
ah, ah, hindi naman, sir, kasi yan pong cease and desist, sir, eh, lumabas na po yan, nandirito pa siya. Yung time na yan.
O kaya nga umalis na, pumutok na bigla eh.
Ah, sa akin, sir, wala po akong ah, problema na, ay, tulad na sinabi ko po sa kanila, sir, sila po ay tumatawag sa akin, nagme-message po. I am willing to return po yung money nila. The problem po, sir, is wala po sa amin. Hindi rin po kami ang, tinanggalan po kami ng karapatan na mag-receive.
Eh nga. Pero ga, ganun din yun, Sir Joel. If you are willing but you cannot, eh di wala din. At the end of the day, iyak pa rin itong mga estudyante nyo.
Ano? Hindi, sir. Ah, we, I think alam na nila yung problema na yan, sir, kasi yan po yung mga yan, sir, mine-message na nila yung sila Sir June at saka si Sir Joseph.
Yes, sir.
Pero dapat kasi hindi, hindi nila obligasyon yun. Obligasyon yun, sir, sa kanila.
Yes, sir. Obligasyon ko nga po, sir. Kasi nga lang po, sir, the problem, kaya nga po, nag- nagkaroon kami ng problema ng mga partner, sir, gawa po nitong dalawang to.
O yung sharp, yung sharp mind, yung sharp mind, sino may-ari niyan, Sir Joel?
Iniiwan kami sa ere. Hindi na, hin- Yes, sir.
Sino may-ari ng Sharp Mind na yan?
Yung dalawa na po, sir. Actually, sir, yung Sharp Mind na yan ay
Sino tong dalawa na to? Anong pangalan ng dalawa na tong partner nyo?
John Poronda and Cha- ah, Joseph Chavez.
Opo, pero the problem uh, is still, ganun pa rin. Nahahasal na tong mga tao dito. And now you're saying, now you're saying, Sir Joel, gusto nyo ibalik, but the problem is, hindi rin naman mabalik.
Yes, sir. Alam po, na, naiintindihan ko po yan, sir.
Talo na nga sa oras. Eh yun na nga eh, kung sakali ba mabalik sa inyo, ma-refund ang pera nyo, okay na ba kayo doon?
Hindi.
Hindi po.
Hindi po.
Oh,
Hindi po.
Tanggalan ng lisensya.
actually, hindi pa rin.
Tanggal lang po ng lisensya, isarado po ang Sharp Mind.
Taga lisensya yung academic director namin.
Apparently, wala naman tatanggaling lisensya kasi wala naman silang lisensya eh.
Tama.
Pero sabi nila may lisensya sila.
Meron po. Yung pumirma po.
Kaya kami nahikayat dahil pinaproud nilang may license sila at
Pinaproud niya na sa kada seminar niya, may seminar po kami inatinan na meron siyang cer- ano, valid yung kanya mga ka-I D, certificate.
May license po siya.
Pero pwedeng criminal case yan.
Lalo na po si Sir Joseph Jabez po, sir. Siya po nagsasalita sa amin mga O F W. Porket na maliit na yung pagtingin niya sa amin mga O F W, ginawa kami ng tanga. Di ba, sir? Tapos sabi niya, nag-offer pa sa amin na mag, mag, pag makatapos kayo mag-aral sa amin, kukunin ko kayo sa Canada. Ano yon? Yung pala peke lahat, sir. Sa ginagawa niya sa amin. Tapos, ka-, kada nag-message ako sa G C, sabi niya, punta ka doon sa president mo. Kunin mo yung pera. Nasaan? Sa inyo yung pera, sir. Hindi kay, kay, kay president. Ang galing-galing niya magsalita, sir. Lalo na mga O F W, ginagamit niya.
Opo.
Tinutulak nila.
Tinutulak niya.
Ayaw na ayaw ni Idol niyan.
Tapos, offer-offer niya pa sa amin na wag, walang, walang problema, bebeng. Sabi niya, tulungan ko kayo. Kukunin ko kayo. Nandito ako sa Canada. Ngayon, nandun siya sa Canada, sir. Lahat ng mga pera ng estudyante O F W, kinuha niya lahat, sir.
Hmm.
Totoo. Nandito lahat ang resibo, sir. Hindi ako nagsisinungaling.
Okay. Na- Ganito gawin natin. Lahat ng estudyante ng Belfast Review at lahat ng estudyante ngayon ng Sharp Mind, kung gusto nyo, magsama-sama kayo, papasamahan namin kayo at papa-assistihan sa N B I para mapaimbestigahan to formally.
Yes, sir.
Mm.
Okay? Uh, andyan naman sila, ano eh, sila Attorney C.
Salamat, sir.
C.
Salamat, sir.
Attorney, uh,
Thank you po.
Ah.
may contact tayo doon.
Malaking tulong po sa amin yun, sir.
Opo, um, ganito na lang ma'am, ah, kausapin namin kayo sa kabilang studio tapos ah, i-schedule po natin yung pagsama. And then sa office na din nila Attorney Edward ah, Arriba, yung department head ng B P L O Laguna.
And I, thi- I think we have to contact as well the head of the B P L O of Caloocan uh, para sa Sharp Mind, ano?
Ah, mm, mhm. Yes.
Uh, para lang ma- just to confirm everything.
Okay. Sige po. And then um, i- i-coordinate na rin po namin sa TESDA. Okay, para ma ma- maayos po natin, maisettle at makapag-file po tayo ng complaint, ma'am. Okay?
Thank you, ma'am. Thank you,
Ah.
Salamat po ng
ma'am.
Sige po.
madam.
Kung yung,
Salamat po.
Thank you, sir.
yung mga kilala nyo, yayain nyo na rin.
Thank you, sir.
Tapos set, set ng common schedule, tapos pasamahan namin kayo sa N B I.
Yes po.
Then we'll file the case uh, para ma- magkaroon ng formal investigation. Okay?
Sa mga estudyante biktima.
Okay po? Sige po.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Salamat po. Good afternoon po.